Ah, napaka-magical kasi, Ma'am Cathy, ng boses. Ang problema, hindi naman ito tinuturo sa school. Ang problema, hindi mo na-realize na ang boses pala ay napakamakapangyarihan. Bakit? Wala naman, una-una, hindi mo nakikita boses. Pangalawa, feeling mo, pagising mo sa umaga, may boses ka na. Hindi mo alam na our voice is not just a gift, it's also a choice. But it's a gift from God and it's how we use it that is our gift back to God. So, imaginein mo kung ako pag nasa stage, Ma'am Cathy, na, ngayon pala natutulala ka na. Paano pag nasa, nasa <laughs> stage ako? Minsan nga pag nagbo-broadcast, parang ako pa ang reporter, ako pa ang broadcaster, ako pa ang host. Kasi bakit? Hindi ko na pinagsasalita ang host. Nanonood na lang.
Oo nga, eh, hindi mo na ako pinagsasalita, eh.
<laughs>
Nanonood na lang ako sa'yo.
Panoorin niyo lahat sa YouTube ko. Ha. Lahat, lahat ng T V show.
<laughs>
Name it, maliban sa T V Patrol. Kasi baka T V Patrol, balita yan. Baka balita akong...
Baka mamaya bigla kang mabalita.
<laughs> Pero lahat, ginawan ako ng documentary kahit R P N nine noon, meron ako dyan.
Ayun, oo. Mhm, mhm, mhm.
Mm.
Ayun 'no. Oo, ang galing-galing pala ni Sir ano 'no, Pocholo.
Al- alam niyo, Ma'am Cathy, nung bata kasi ako, wala kaming T V.
Mhm.
So means of entertainment na meron ako, radyo lang. So ganun ko kamahal ang radyo.
Mhm.
First love ko ang radio. Bago pa yung mga anime, dubbing-dubbing na yan, secondary na na yan eh. <clears throat> Di ba nung bata nga ako yung ginawa ko, nakikinig ako ng gabi ng dagim. Yung, yung mga simata. <laughs> Ako si <laughs> ano?
<laughs>
Tapos um, idol ko nun si Neil Ocampo, yung boses niya.
Anak, anak, ako si nagdadasal ng rosaryo kay Mama Mary, anak.
Ano naman ay Mang Tonyo, huwag ka naman pagayang-gayang diyan.
Hoy, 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 Mang Tonyo. Let's do it.
<laughs> Eh, mag, uh, gigil kayo. Eh, may ginagawa ako dito. Diba? Ah, opo, mabuhay kayo para sa Philippines two thousand. <laughs> So ginagaya ko si Neil Ocampo. Idol ko talaga yan. Tapos sila Willie Sarion, sila Attorney No Case. Ah, my name is <laughs> Attorney No Case. <laughs> Tapos si Marcos ginagaya nun eh. No, unknowingly, yung voice acting ability ko, dahil kakapakinig ko at kagagaya, alam mo yun, nakukuha ko yung boses nila. Ganon. Kahit nga, bato ba sa langit niya, mang naman, wag magagalit. <laughs> Sila Rey Langit, no? Diba?
<laughs> So, talagang pinag-praktisan po ninyo yung mga different kinds of voices over time or hindi na ano po ang paano yun?
Ayun. Actually, hindi practice eh. Alam mo yung, once I hear something, kaya ko nang i-adapt. Ganon kabilis yung ano ko, yung instantly, I don't know that's voice acting, no?
Ay ta so okey, oo. Okey.
One, SpongeBob, gagawin.
So, nandun talaga na na ano hmm, mm.
Basta may narinig akong matanda, ano, like sila Joonee Gamboa, yung, yung mga, Kandila, simbolo ng tunay na pag-iisip. Hinuubos niya ang kanyang katawan habang nagbibigay ng liwanag. Yung mga ganun.
Galing.
Idol na idol ko yan si Juni Gamboa.
<laughs> Oo.
Tapos, oy Papa Lem, naka-mute ka. Kanina ka pa salita ng salita eh. Baka nakalimutan mo. Mm.
Ay, hindi pala
Ito si Papa Lem, na-meet ko dyan sa Jensen yan nung nag-talk ako dyan.
Oo, oo. Sana, sana ganyan, ganyan din si Papa Lem, ano no, yung marami rin siyang ah, nagagayang ah, boses.
Mm. Ah, oo naman, magaling din yan.
<laughs>
Yan ang voice master ng Mindanao, sabi ko sa kanya.
Dito na lang pala ako sa headset.
Oo.
Oo.
Oo, dapat,
<laughs>
Sure.
sabi mo nga dapat i-claim na, 'di ba? Oo, para talagang ah,
Oo. Eh, sila naman, Ma'am Cathy, yung papalit sa akin eh. Pero Ma'am Cathy, ang sabi ko nga, kung ang gobyerno, lalo lalo yung P I A, ako magte-train sa inyo, nako, maniwala kayo, gagaling lahat ng mga broadcaster at mga ano ninyo dyan na.
mhm.
Pati nga yung teacher broadcaster, ako din nagturo sa mga yan eh.
Hello?
Meron ako dyan yung mga teacher broadcaster, kami nila Paolo Bediones, <clears throat> nila Laika Maravilla. So, ito, eh, minsan lang to sa buhay. Sabi nga, samantalahin nyo na nag-e-exist ako ngayon kasi ako ang Jose Rizal ng makabagong panahon. Kinlaim ko yan dahil nakakahiya naman kay Rizal. Hanggang puro pangarap na lang ba ang mga kabataan? Ang pangarap ng bayan. Dapat tayo na at kayo na ang katuparan ng mga pangarap ni Rizal. Hanggang ngayon, tanong mga kabataan, anong, ano mo, anong purpose mo? I'm still finding myself. Ano yung mga <laughs> soul searching? Ano ba yan? Nakakahiya kay Rizal. Walang teknolohiya, walang mga, alam mo yun, nakalibot sa buong mundo, wala namang eroplano, walang kotse, di ba? Nakapagsulat, wala namang laptop, di ba? Uh, ang pinakamalupit, wala siyang kalayaan. Eh ngayon, lahat ng kalayaan nasa inyo. Puro na lang TikTok at mga, ano yan? Uh, ano yung bagong game?
Ano nga si si Harlem, ma- marami siyang alam sa ah, teknolohiya, sa
Puro, puro.
TikTok lang alam ko.
mga apps ngayon.
<laughs> TikTok, Facebook, ganun.
<laughs>
YouTube.
Hindi, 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 walang problema yon. Ang sinasabi ko lang, dapat bigyan nyo ng sense yung ginagawa nyo. Like, halimbawa, sila Laika, nagtuturo ng ganyan. Alam mo yung, okay lang yung mga sayaw-sayaw minsan lang, pero kung buong buhay mo, ganyan lang <laughs> ginagawa mo, ano merong future ka? Hello? Tsaka nag-iiba na ngayon ang landscape. Yung mga skill ngayon na ginagawa, I mean dati, ten, twenty years ago, hindi na yan pwede. You have to learn new skills and there's like thousands, uh, millions of skill that you can develop out of this kind of technology. Di ba? Like ako, para ako nasa ibang planeta dito, kita nyo? O paano ko ginawa to? Pwede ko ituro. Bakit para ako mas malinaw pa, parang akin pa yung programa kaysa sa, sa D X D X.
Anong klaseng camera yan, sir?
<laughs> Turuan ko kayo.
Ah?
Oo, eh, kasi pag pag pagbukas mo pa lang talagang nagturo ka na sa amin.
That's the point. Di ba?
Oo.
Di ba, Ma'am Cathy, imagine niyo ang yung tunog ko magandang pakinggan, di ba? Paano, paano yan?
Opo.
Para din ako merong sariling radio station dito.
Opo, oo. O tao, oo.
Kasi ganun, ganun talaga yung dapat.
Ito na yung makabago. This is the new normal. And you have to adapt and you have to create. Hindi pwedeng yung speaker ka, pangit-pangit ng mic mo. Speaker ka, hindi mo alam gumamit ng Zoom or ibang, di ba? Lalo na ngayon, tumatanda na yung mga speaker din. <clears throat> Pangalawa, yung mga batang, mga bata, walang, walang yung mga kabataan, ang, ang pinag-uusapan, teknolohiya. Kaya nga kami sa Voice of the Youth, tinuturuan namin kasi maraming magaling, Ma'am Cathy, hindi lang nabibigyan ng chance dahil nga dinodomina at kinokontrol ng iilang taong nasa taas. Ito ako, kung alam nyo lang, sabi nga, kung ako lang pakikinggan ng maraming politiko at mga leader ng bayan, nako, napakaganda ng Pilipinas. Maniwala kayo. Kasi ha- lahat ng ideya na pwede kong i-share, eh, ayan, this meeting has been upgraded by the host. Ano?
<laughs>
<laughs> Biglang nag-upgrade.
Na-upgrade na. <laughs>
Mabuti naman.
Oo, na- na- nakinig, nakinig po sa inyo, no?
<laughs> Tagal-tagal nyo na may Zoom.
<laughs>
Number one investment, tandaan nyo, Zoom. Ito, ito, napakalaking bagay nito.
Zoom, oo nga po, oo.
Oo nga eh.
Totoo yan. Kasi pag wala ka nito, ma'am, ako, Ma'am Cathy, ha, isipin mo, I have more than one hundred intern. Pero intern <laughs> online.
Mhm.
Mga intern.
Kasi, eh, wala ngayong ano, wala na ngang A B S C B N, sarado na.
<chuckles>
Eh, oh, kahit sino namang broadcasting station ng papayag na mag-internship online? Wala. So kawawa yung mga masscom student ngayon. Eh, creative voices lang ang pwede magbigay sa inyo ng chance. Ang problema, ma'am, ito ha, sabihin ko sa inyo. Ang daming mga kabataan, mga school, mga ano, alam mo yung entitled.
Opo.
Binigyan mo lang ng konting task, biglang ayaw na kasi daw, bawal daw sila mapuyat. Kasi sabi ko, gusto niyo mag-broadcasting? Nakakahiya naman sa amin na ako sixteen pa lang broadcaster, overnight, or tatlong araw wala kaming tulugan just to to uh, create a program. Tapos sabi ko, eh, ang problema rin ng mga school, binib- alam mo yun, parang uh, kinukonsente nila yung mga ganyang ugali ng mga kabataan ngayon. Sabi ko, anong, anong future meron to mga to kung ganitong kaliit na mga bagay na pagsubok, hindi pa, hindi na nila kayang, alam mo yun, kumbaga tiisin o pangatawanan. Gusto niyo mag-broadcast? Gusto niyo sa media? Eh, magpakamatay kayo. Hindi madali dito. <laughs> Di ba? Kaya nga yung sabi ko, ano, gusto mo? Ay, sorry po, hindi po kasi kami ganyan sa family. Papatakbuhin ka sa gera, papatakbuhin ka sa sa bagyo o sa lindol. Ito, ew, I don't like the air. <laughs> Pasosyal kayo, ha?
<laughs>
So, ito yung kakulangan, ma'am, no? Nakikita ko. Nang lalo na sa media industry.
Mhm.
Oo.
<clears throat> Ano ba talaga ang media? Lalo-lalo ngayon, social media. Kahit sino pwedeng maging media.
Mhm. Mhm, mhm.
Pero walang ano, walang values. Di ba? Lalo-lalo yung mga puro tira, puro paninira. Yan yung mga programang, ewan, lalo-lalo yung mga ginagamit ng mga politiko. Kasi alam nyo, sa, sa politika, lalo ng gobyerno, dependent naman yan kung sinong leader mo. Maaring ngayon, siya bida. Nung natalo sa election, iba na bida, baligtad na, di ba? Pula, puti, asul, dilaw, lahat na ng klase ng kulay. At alam naman natin yan, ma'am, eh. Yan yung problema ng ating lipunan na kung sino lang yung ano, in, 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 kumbaga wala tayong long-term goal, no?
Mhm, mhm.
Laging short-term, kung sino lang nakaupo, kung ano yung gustong programa, yun lang ano, tapos wala na. Pag nag-iba na, ang ganda-ganda ng programa, tatanggalin kasi identified doon sa dating presidente o dating politiko. Anong klaseng tao kayo, di ba?
Siyempre wa siyempre wala ka namang pinapatamaan diyan, ha?
Kawawa yung mga tao. Kasi, ay wala, ma'am. Lahat ng tamaan na lang tamaan.
<laughs>
Lahat na pwede.
Lahat na pwede.
Walang particular na tao dito, pero
<laughs>
<laughs>
totoo yun naman yan. Just be real. Ito ang sinasabi ko, ang turo ko, just be authentic, no? Authenticity and uh, kumbaga dapat consistency is the key to success.
Mhm, mhm.
Hindi pwedeng kung ano yung sinabi mo ngayon, iba na sasabihin mo bukas.
Alright, oo.
Kasi doon mo makikilala ang ano, sabi nga, you only learn two skills. Number one, how to communicate. Number two, to do what you communicated. Kung ano yung sinabi mo, yun ang gawin mo. That's how business works.
Walk the talk, oo.
Di ba? Because we sell trust. Especially when I speak. Pwede ko namang, pwede ako magsinungaling sa inyo, but I sound like totoo yung sinasabi ko. Di ba? O kunwari, alam niyo bang napakalaki talaga ng mga langgam? Sobrang laki nila. Natatakot ako sa mga langgam. So, the way I say it, sobrang realistic. Alam niyo, nakakita ako ng langgam. Oh, takot ako. Di ba? Kasi it's how I say it. It's not what I'm saying.
Mhm, mhm.
Oh, alam niyo bang, di ba? Ang mga Pilipino, ang pinakamatapat na tao sa buong mundo. Hindi sila sumusuway sa mga <laughs> alituntunin at mga rules. Yun.
Oo.
Alam niyo, sabi ko nga, communication is all about ano, sending message. And, di ba, sending and receiving message. And the, the voice is the number one tool para mag-send ka ng message. Kaya nga, A V P, Audio Visual Presentation. Tanggalin mo yung ano, audio, visual presentation. Wala kang maintindihan, not unless may text yan. <clears throat> Ba?
<laughs> V P na lang, okey, oo.
Okay. So sir, paano po ba sila mag-i-enroll sa inyo just in case na yung may mga and like for example, ako kung gusto ko pang mas mas ma-improve yung aking ah, boses, no?
Ayan, ma'am. Ay.
Na maging artist talaga ako in the real sense of the word. Ano po yung aking mga
Ma'am, actually, artist kayo. Lahat ng tao artist.
<laughs> Ayun.
Di ba? Dumadrama ka nga nung bata ka pa eh.
Wow, artist. <laughs>
Nag-aarte-arte ka na nung bata. Ano, ah, sakit na nga.
Oo.
Ayan. We are a natural artist.
Oo.
Everyone are natural artists. But a lot of people don't recognize that because of being normal. Kasi yung norms natin, yung tinatawag natin, ano, yung conformity, you, we conform to the society, we conform to other people.
Yeah.
Laging, may, alam mo, you base yourself dun sa ibang tao. Eh di, why not create your own identity? Yun yung sinasabi ko, create your own brand. Your brand, you should live by your brand. Like ako, voice master. I'm a voice teacher.
Yes. So,
I'm an inspirational speaker. I'm a motivational speaker. I'm an influential speaker.
so wala naman pong age limit yan, sir.
Ay ma'am, you only limit yourself.
<laughs> Okay.
Ang tawag dyan, self-limiting thoughts. Now, if you think you can do it, then you can do it.
Okay.
Because if you can think, you can, <laughs> if you can think about it, kumbaga, kung kaya mong isipin, kaya mong gawin. Ganun lang kasimple.
Mhm, mhm.
Kaya ang problema nga ng tao, masyado nating nililimitahan ng sarili natin. Depende sa kung anong iniisip natin. Ay, naku, nakakahiya, baka kung anong sabihin. Ay, ano, ganyan. Eh, di sabihin na nila ang gusto nila sabihin.
Oo. Kasi naman sir, mm, exactly ang
Alam mo, ang opinion ng iba, hindi naman yan ang realidad mo. Bahala sila. Siraan ka nila. Ang mahalaga, hindi ka gumagawa ng masama.
mhm, mhm.
Oh, pangalawa, ano bang ginawa mo? Nainggit sila?
Mhm.
They hate you because they ain't you. Ang taong naiinggit, walang masasambit kundi pangit dahil sa mga bagay na hindi nila nakamit, di ba? Ang tanong nila sa sarili nila, bakit?
Ayun, oo. Nag-rhyme pa. Oo, oo.
Di ba?
Mm, mm.
Oh.
Oh, yun kasi mga self-limiting thoughts naman daw kasi sir because nga ah, parang yan ang naging <laughs> orientation mo nung ikaw ay ah, habang lumalaki ka, 'di ba? Yun yung kumbaga nasa mm, mhm, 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 mhm.
Kasi nga, ito yung problema sa educational system natin. Masyadong traditional, masyadong old school. Ilan mo, paulit-ulit na lang kaya mga bata wala nangyayari. Ngayon, sasabihin, makulit ka, masama ka. Yung makukulit, yan ang mga nagtatagumpay. Yung mga nangungopia, nangungodiko, siya yung mga nag- nagtatagumpay. Cheater, hindi. Lahat ng mga bagay naman, kinokopya natin eh. E di kopyahin mo na lang, pagandahin mo lang. Siguraduhin mo, di ba? Sabi nga, di ba, kung makopya ka man, siguraduhin mo mas mahusay sa kinopyahan at mas matinong matino. Kahit ilong mo'y baliko, kahit napangit, sarat at pango.
Ay, Ay, drive.
<laughs> So,
Ayun, oo.
yun nga eh. Ano bang masama sa pangungopya?
Oo.
Wala. Sabi, nangungopya ka. Eh, eh bobo nga sa math yan, wala na magagawa. Huwag ka na mag-math. Huwag niyo nang ituro yung math. Kung ayaw ng bata math, huwag ka na mag, Huwag niyo nang ipasok yung bata diyan. Kung artist yan, artist yan. Kung communicator yan, madaldal yan, communicator yan. Kung creative yan, creative yan. Paghiwa-hiwalay niyo na sila. Huwag niyong, huwag niyong ibase ang exam sa galing ng tao. Huwag niyong ibase kung mataas yan sa math. Eh, matalino sa math, bobo ko sa math. Aminado ko. Oh, anong gagawin ko? Gusto, gusto ko makapasa. Eh, di mangopya ako, mangodi ko ako. Yan ang realidad ng buhay. Huwag mo ngayon, ang problema, binagsak mo, nasira buhay, hindi na nakapag-aral. Oh, naging kriminal. <laughs>
Ayun.
Ayun.
Napaka-basic ng ano, ng hello.
Mm, mm.
Di ba?
Sana sir 'no, ah, ganyan sana yung, ah, ano natin, yung ating, ah, <chuckles> anong tawag niyan?
Educational
Educational scheme, ay
Yung educational
parang
parang
system po natin.
culture.
culture. <chuckles>
Pero hindi naman kasi ganyan, 'di ba?
Mm.
Lahat naman ng yung mga
Mm.
Oh.
subjects dapat i-take mo.
Oh, ito pa, ma'am. Oh, dapat meron tayong ano, meron tayong tinatawag na survey.
Oo.
Kung nagtagumpay ba talaga ang bata dahil sa pag-aaral niya o dahil sa kanyang sariling pagsisikap na matutunan kung ano yung gusto niya mangyari sa buhay niya.
Hmm.
Ayun.
Ayun.
Hello?
Mhm.
Ano bang meron? Ano yun? Gusto mo lang kasi maging traditional, may magkatrabaho yung mga teacher, magkatrabaho yung nasa DepEd, magkatrabaho yung nasa C H E D. Baguhin na, alam mo yun, interest-based curriculum na dapat ngayon, di ba? Ano ba yung ano ba yung available ngayon?
Oo.
Kasi napakahuli na ng educational system natin eh. Number one skill na dapat mong i-train, communication skills. Hello? Yan ang
Yeah.
Yeah.
napakahina ng mga Pilipino dyan. Parang tingin mo sa magaling magsalita, mayabang, hindi.
Oo.
Magaling yan magsalita kasi alam niya yung <laughs> sinasabi niya. Ngayon, hindi basihan ang Ingles at galing sa pagkasalita ng Ingles ng talino at galing. Paghusayan mo kung ano yung national language mo. Paghusayan mo kung ano yung dialekto mo. Huwag kang mahiya sa accent mo. Kung Bisaya ka, edi Bisaya ka. Ngayon, hindi, wag, wag nating husgahan ng kahit sino dahil lang sa kanyang accent. Dahil ako, halimbawa, pag nag-English, eh, hindi ako nag-i-English ng American. Pero malinaw. O speaker ako sa U N, nag-speak ako sa mahigit thirty na country sa buong mundo.
Mhm.
Eh ikaw, magaling ka lang mag-English. Konyo ka lang. <laughs> Hindi, alam mo, yun yung problema sa mga Pilipino, no? Masyadong colonial na mentalidad. Ang akala niya, itong mga ganitong lingwahe at ganitong accent, eh mas maganda na.
Mm.
Ang, ang alam niyo, Ma'am Cathy, ang sa, sa mga ano ko, advocacy ko, be proud of your accent. Ma, kahit Ilonggo ka, Ilonggo ba, hindi ba? Ilonggo, gida, gida,
Ilonggo.
Ilonggo.
magsalita, mga taga Iloilo, di ba? Okay lang yan.
Mm.
But we make fun of it.
Mm.
That's the problem. Oh. But the good thing about voice acting, you can also imitate and create accent.
Yes.
Oh. <laughs> No problem. I can speak Chinese, Chinese accent. <laughs> Di ba?
Mhm,
I don't understand what you're talking about. Yan si Harlem, magaling mag-Indian yan, di ba?
Ayun.
Kanta nga ng Indian yung kinanta natin.
Oo, magaling ito si Harlem mag-imitate din.
Uh, pinadub ako ni Sir Choi, bago lang ng uh, Indian uh, song.
Yes, oo.
<laughs> Ayun lang.
So ayun,
So ayun, uh, para mag-register, sir, no, sa Certified Voice Artist Program, pupunta lang sa website ano, or sa Facebook page natin.
Ay, i-google nyo na lang. Wala naman kayo ibang mahahanap na voice acting school sa Pilipinas.
Ayun.
Nag-iisa.
Or hanapin nyo lang. Basta, voice acting school in the Philippines. Nag-iisa lang yan. Creative Voices lang yan at wala nang iba. We are the only one and will always be the number one and uh, second to none. Di ba?
Yes.
Yes. Oo.
For the past sixteen years, ito po yung ginagawa natin, Ma'am Cathy. Kaya nga, Ma'am, nagbabago na ang panahon. Nagbabago na ang teknolohiya.
Yeah.
Ang tanong, nagbago ka na ba? <laughs> Nagbago na ba yung mga nakikinig sa atin? Ay pag hindi, maiiwan ka. Kasi ang teknolohiya, times ten na ngayon at times one hundred na yung development. Eh ikaw, hanggang ngayon wala parang nag na, buti pa yung teknolohiya na di-develop. Samantalang siya hindi man lang na-develop sa'yo. Ay, sorry.
Oh. Umugot pa sa hapon na to ah.
Oo. Uh, let's let's ano, let's uh, use our life, our kumbaga time in this world in to to create positive change and to make people life better. No? The world is dying. The world is dying. Now, if you don't think the world is dying, then you're gonna die anyway.
Ay. Exactly, exactly.
Yun.
Yan, yes. Um, ayun, sir, no?
So, we- Let's let's make that our motivation kasi that's the only certain thing in this world. But we have to live our life to the fullest by making it fruitful and purposeful. So, di ba? You do your passion and use your passion to create your purpose.
Yes. Yun.
Because passion is doing what you love and purpose is doing what you love for other people without anything in return.
Yes.
Okay?
Ayun, oo. Naku ha, ano na agad, isang parang isang oras na tayo, Harlem, tama ba?
Isang oras na nga tayo, eksakto.
Oo.
Oo, alas singko nuwebe na ng hapon. At syempre, no, dahil nabanggit kanina ni Ma'am Cathy yung ating Voice of the Youth Network na mag...
Nagsasalita pa ata si Sir. Sir, nagsasalita ka pa ba? Kasi parang nahuhuli yung ating ano dito.
Ah, yung sa Zoom.
Yung action, <laughs> sir.
Yung, Ma'am Cathy, scholar na kita sa ano, C B A P. Scholar na kita.
Wow.
ten thousand pesos.
Galing.
Galing.
ten thousand pesos, sagot ko na yan. Sagot ko na yan. Sagot.
Ala.
Mahal na mahal ko yung mga taga-GenSan.
Wow, salamat naman, sir.
Ay, batiin natin yung isang scholar ng C B A P ngayon, si Martin Selian.
Sino? Ah, si Martin.
Oo.
Hello, Martin.
C B A P Batch eight yan.
Ayun.
Dito sa R P N.
Ayun, galing.
Ay.
Maraming salamat, sir.
Congratulations.
Oo.
Okay. Ay, ano na lang, sir, ah, bago po tayo magtapos, ah, ano na lang, ano pa, ano pa po yung inyong message po, no, para po sa ating mga ah, mga media partners at saka syempre yung ating mga kabataan na nakikinig sa atin <laughs> ngayon. At sa, syempre sa government din kagaya namin po.
Oh,
Kasi mga communicators po din kami eh, sa government, di po ba? Lalo na ang P I A.
Yes, ma'am. Uh, sabi ko nga, since you are also part, <clears throat> marami na akong tinuro sa P I A, pero sana marami silang natutunan at ginawa nila. Always remember, it's not what you know, but it's what you do with what you know. No? A lot of people, ang daming alam. Ang tanong, ginagamit ba nila yung kaalaman nila? And also, I would like to take this opportunity, no, to thank P I A and also naging partner naman tayo before, especially the Voice of the Youth, no?
Yeah.
And right now, I would like P I A to, actually, we are recognized by the National Youth Commission as the lone media organization of the of the Philippines and in the world, no? Voice of the Youth nga eh. And we have we hold the brand of the Voice of the Youth. What voting nga eh, Voice of the Youth. Kasi sa Voice of the Youth, mabovoting tao lang ang aming <laughs> tinatanggap.
Uh-uh.
Kung masama ugali mo, bahala ka sa buhay mo.
Kaya pala mabuting tao si Harlem.
So, Ito lang masasabi ko sa mga nakikinig, lalo-lalo na sa kabataan. Ang kabataan ay isang gift yan na one day it will be taken away from you. So as long as you have that gift, you have to use it well. Minsan lang tayo maging kabataan. And also to all future broadcasters, especially itong mga, lalo na yung mga information uh, people, lalo na sa inform, inform, inform. <laughs> We have to really be informed the right thing, no? Kasi ang ang importante, tama at totoo yung ating sinasabi. Again, authenticity and uh, yung Consistency is the only key.
Consistency.
Dapat consistent din tayo sa lahat ng ginagawa. Always remember, our voice is a gift from God and it's how we use it. That is our gift back to God. And availability will always be the best ability. Kasi kahit anong galing mo, talino mo, if you're not available on the right place at the right time, useless yan. Okay? So, God bless you all. Mabuhay ang mga taga GenSan, R P N, D X D X, and to Inform, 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 P I A, mabuhay kayong lahat.
Ayun.
Thank you.
Maraming salamat, Sir Pocholo Gonzales, the voice master, no, uh, of the Philippines. Thank you so much, sir, for ano no, uh, for accommodating uh, to guest with us, no, in our radio program. Inform, Inform, Inform.
Diba? Kahit agaran. Thank you, sir. And uh, happy anniversary sa Voice of the Youth Network.
Yes.
Uh, twenty-five years of informing, inspiring, involving, and empowering.
Yes. Oo. At